Welcome!
Tay!
O anak, ano yun?
Ah, pwede po magtanong, Tay?
Ah, oo naman anak.
Ah, ano po yung sekreto niyo? Nung niligawan niyo si nanay na payes siya?
Ah, yan lang pala anak. Simple lang naman anak eh. Hindi ako nanligaw sa nanay mo. Siyang nanligaw.
Bakit?
Ah, ganito yung anak. Nung kabataan ko, magandang lalaki ako.
Oh, talaga po, Tay?
Oo. Hinahabol-habol ako ng nanay mo. At saka kamukha mo ako. Nung bata pa ako. Kaya magandang lalaki ako anak.
Tay, napakasinungaling mo.
Bakit naman anak?
Eh kung kamukha mo ako, hindi ka magandang lalaki.
Wiped out.